Magandang umaga po mga FarmVin. Kumusta po kayong lahat? Kami naman po okay dito. Tayo po mabisita sa kabilang ilog po mga FarmVin. Pagkalipas po ng 5 araw, simula po Sabado, Linggo, Lunes, Martes, Miyerkules po. Ngayon ay mabisita po tayo. Sana po tayo mabisita kahapon ay ang lakas po ng ilog. Hindi po tayo makatawid. Ito po ay labo-labo kahapon. Ngayon nga po medyo labo pa po yan. Oh. Okay naman po ang panahon. Mainit na po. Nakalipas na po yung bagyong Tino po mga FarmVin. Ay meron naman pong isang ano, namumuo po uli yung bagyong Uwan po. Ay sana po ay hindi na po mabuo o kaya ay sa himpapawid na lang po mga FarmVin. Ay talagang nakakaepekto po yun, yung mga bagyo. Dito naman po ay ano, may hangin din naman po at lakas ng ulan. Pero hindi po masyado. Ay sa inyo po bang lugar, kumusta po? Dito naman po ay lipas na po ang bagyo. Yan, medyo mainit na po. Oh. Titingnan po natin yung tanim na sitaw po natin kung anong nangyari. Ay nung isang araw po yun ay malago ng amlay, ay baka mas malago na po ngayon. Ay, mga patola po natin, oh. Meron pa rin po. Ma-spray po natin itong daan natin, oh. Nalago na rin po. Tayo pagkatapos lang po maglinis ng mga alaga po natin. Gawa ng si mami po ay pumunta ng bayan. Bibili po din ng feeds po uli. Malago na po ito, oh. Yan. Malago na po, oh. Yan, oh. Malalagyan na po natin ng trellis mga FarmVin. Mga isang araw maamlay na po yan. Mga buhay naman po.
Yung ibang walang tanim po mga FarmVin, si mami po nagpunla din ng pipino. Iuhulip na lang po natin yung iba. Doon sa walang tanim po. Hindi pala ang po nasibol. Malago na rin po pala itong ating ano, sitaw po. Makakapagtaas po tayo ng mga ano, amlay po. Ang dami oh. Ayan, Laguna po, nakakatuwa na. Makakapagtaas po tayo. Yan, dami oh. Dito po tayo masimula mga FarmVin. Hanggang dulo po, papunta doon. Ating itataas po yung mga amlay na nakalampas po dito. Sayang po, mabababad ito ng tubig. Nabunga din po yun ay. Itong mga nandito sa baba. Dami oh. Pero sa iba po, tinatanggal yan. Ay tayo po hindi nagtatanggal, sayang din. Nabunga din po yun. Makukuhaan din po natin ang bunga. Yung ganito po, bakante oh. Lagyan po natin ng pipino. Sayang po. Nakasalinya na po tayo. Dito naman po tayo sa kabila. Ito po muna ang ating gagawin. Sayang. Tigkabila na po ang ating kuha ng amlay. Para isang abala po ba?
Yung taas na po ng iba oh. Malapit na ito. Dito na po tayo sa gitna mga FarmVin ng ating taniman. Good news po mga FarmVin. Ang dami po ng ano, bulaklak po ng ating sitaw po na bagong tanim. Nakakatuwa po. Ito po yung ating pinakahihintay po mga FarmVin, yung bulaklak po. Yung magkaroon ng buko. Meron po doon, nakita tayo sa dulo. May bulaklak at buko na po. Nasaan ba yun? Nakakatuwa po. Tapos na po natin itong taas. Yun po, sa kabila. Bakante po. Lagyan natin ng pipino kapag sumibol po yung ating punla. Yan oh. Mga bulaklakan po yan. Yan. Doon po madami na. Kabila. Nakakatuwa po ay. May buko na po dito ay. Doon sa pagitna po, puro bulaklak naman. Ito po, oh, yan. Nasaan yan? Ito, yan mga FarmVin. Oh. Buko na po, yan. Oh. Simula na po ito mga FarmVin, basta nagbulaklak po. Hintay na lang po tayo ng kaunting panahon. Labasan na po ang buko noon. Ah, mga bulaklak po, ang dami na, oh, yan. Oh. Ito, yan. Yan po, yan. Oh. Yan. Lahat po ng linya dito sa gitna po, halos may bulaklak na po. Nauna po ito. Yan oh. Hanggang dito pa lang po yung ating tinataas mga FarmVin. Dini. Ah, ito.
Tapos na po ito itaas hanggang dito. Yan oh, mga buko po yan oh. Ah, bulaklak. Oh. Sunod-sunod na po ang bulaklak mga FarmVin, nakakatuwa. Oh, yan oh. Oh. Ibig sabihin, kapag ka mga isang linggo po, may mga ano na ito. Sitaw po, yan oh. Yan, ang bilis din po ng panahon, aba. Yan oh. Yan. Nakakatuwa po yan oh. Ah, sunod-sunod po oh. Yan. Bulaklak. Nakakatuwa na. Yun nga po ang sabi ko, hanggang kalaghatian po ng November ay may mga bunga na po ito. Ito po pantaas natin dito. Ang dami pang pantaas. Kalahati pala ang po ay. Yan oh, nasa gitna po ito. Katulad nito. Nasa gitna. Itinataas po natin dito. Sayang po. Ito po ay nabunga din. Yan. Ang bulaklak po. Oh. Bale hanggang dito po yung ating naitaas na. Diyan sa may poste po. Tapos na po ito, yung ating kinakanan. Dito po sa kaliwa, mamaya na pong hapon mga FarmVin. Ay tanghali na naman po. Wala nga po si mami, nasa bayan. Maluto pa po tayo ng pananghalian mga FarmVin. Ay, ang gaganda na po oh. Yan ah, dito po pala marami na rin oh. Yan oh, nakakatuwa yun oh. Yan. Ay halos lahat na po din sa gitna. Ito po yung nauna, ayan oh. Sunod-sunod na po ang bulaklak. Nakakawala na po ng pagod mga FarmVin kapag ka ganito na po ating tanim. Yung may bulaklak, tapos may buko na. Talagang nakakatuwa po. Malapit na po ito. Magagrass cutter po tayo sa isang araw. Yung pagitan po.
Ganda na. Yan, hanggang dito po ang ating tatas mamaya. Itong ating pahabol po, ayos naman. Mga buhay po naman ari. Yung galante po. Kulang po sa pataba, oh. Medyo dilaw po. Malalagyan po natin ng pataba niya. Ito po, wala pa po. Yung ating unang tanim po. Maganda po ang ano, lupa. Ayos naman po itong pahabol natin, oh. Mga buhay naman. Ayan, na-spray na po ito mga FarmVin. Mauwi na po tayo. At tanghali na po. Maya maya na uli pagkakain. Yan. Nakulo na po itong ating sinigang na hipon po mga FarmVin. May mga rekado na rin po yan. Lalagyan na po natin ng ano, kangkong. Kinuha po natin sa tubigan kanina. Doon sa ating taniman po. Fresh din po yung hipon. Ating binili po sa maglalako. Kalahating kilo lang po, aba. Ay 400 po ang kilo. Yan po, yung ganito kalalaki. Yan. Oh. Yan. Kahit po tayo ay nakakapanghuli sa ilog po, ay tayo po nabili pa rin. Ito lang po yung dumaan kaninang ano, tinda ng mag-isda po ba. Ay may bangus po, ay maliliit. Dito na lang po yung nabili natin. Kalahating kilo po na hipon. Sariwa din po yan. Pananghalian po natin mga FarmVin. Sinigang na hipon. Panalo. Sariwa po lahat.
Luto na po mga FarmVin. Kain po. Salamat po sa blessing. Dumating na po si mami ay nakatulog po. Tsaka yung mga bata po ay kumain ng mga pasalubong. Eh, busog na po. Maya-maya daw po sila. Gutom na po tayo. Galing sa ano, taniman. Mas malasa pa rin po yung ano, hipon ilog. Init.